Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat.
Ngayon
Kung araw na ito ay halos kagigising ko lang kaya nagkakape na ang inyong kasarap.
at
Kaway-kaway po sa mga katulad ko na coffee lover dyan. Sige lang, kape lang ng kape hanggat kaya.
yan.
Tiniran nga pala ako nila ng ulam, longganisa. Kaya yun daw ang kakainin ko ngayon. Alam mo na, chinek ko muna yung kusina namin kung okay. Nakita ko malinis naman at maaga nakaluto. Okay na rin yung mga ulam. Tinignan ko nga pala yung ulam namin dito, halos konti na lang eh. Yan na lang yung ulam namin. Kaya kumain na muna ako, inulam ko nga yung longganisa. Tapos nagsabaw na lang ako. Nagsabaw ako ng sabaw ng papaitan kasi medyo malamig yung panahon kaya masarap magsabaw. And then habang nagsasabaw at kumakain, inom pa rin ng kape kasi hindi ko pa nauubos yung kape ko.
Umiinom ko.
Tapos kung kumain, nagpahinga lang ako ng konti. Naglagay ako ng tubig sa dispenser kasi walang maglalagay kaya alam niyo na, ako na naglagay ng tubig. Pagkatapos niyan ay naisipan ko pumunta dun sa gasolinahan lapit sa munisipyo kasi kailangan ko ng barya.
Wala.
Kailangan namin ng barya gawa ng wala na kaming maipanukli sa mga customer namin. Kaya dali-dali na ako pumunta sa may tabi ng munisipyo sa P T T.
Kaya
Dahil wala na kaming coins na ipanunukli. Puro buo ang bayad ng customers namin. Kasi nga magpapasko, kaya madami silang pera. Sana all na lang talaga.
Sana all.
Ako na lang din ang pumunta kasi nandiyan naman si Maldij, ang piling sekretary, siya ang magbabantay. Kaya nakapagpabarya na ako. Dito yan, malapit sa may tabi ng munisipyo. Shoutout nga pala sa'yo kay Raymond, siya ang cashier ngayon. Salamat sa mga pinabarya mo sa akin ha. Tsaka shoutout ka na rin, bumati ka.
Hi po.
Okay. Siya nga pala yung lagi pinababarya namin pagka wala na kaming barya dito sa karinderya. Diyan sa may gasolinahan sa tabihan ng munisipyo. Kaya yung mga gusto magpagas, magpagas sa inyo na malapit lang dito, open yan twenty-four seven. Ito nga pala yung aming munisipyo, madadaanan nyo na. Ito yung munisipyo by day. Pero sa gabi, sobrang ganda niyan. Kahit naman sa araw, sobrang ganda. Napakalaki. Akala mo, hasyenda. Pauwi na ako niyan, dire-diretso na ako niyan. Daanan natin yung simbahan. Ay, hindi pala simbahan, bisita. Yun ang bisita namin ng Barangay Sampaloc, ang Santo Rosario. Nadaanan din natin itong Rotary. Ito yung tinatawag na island dito sa Sampaloc. Sobrang luwang niyan at ang ganda. Madadaanan din natin dyan yung dating Baliwag Transit, yung dati nilang terminal. Ayan oh, sayang, kaya lang sarado na. Sobrang tagal na rin sarado niyan. Dito din nakapwesto yung dating lugawan, yung Edison, lumipat na sa bypass. Ngayon ay nakabalik na ako dahil nakapagpabarya na ako.
Hindi nga natin naipabarya lahat ng dala natin, hindi natin naipa-coins, pero okay lang, may naipabarya pa rin tayo.
Thank you.
Meron tayong panunukuli sa mga customers natin.
Maraming maraming salamat sa lahat ng tatrabaho dyan. Sa P T T, shoutout sa inyong lahat dyan ha. Maraming salamat. Malapit lang naman yun dahil parehas lang naman din dito. Bali, nagmotor lang ako para mabilis ako makapagpabarya.
Dumating
Tingnan na rin pala yung ano ko galing sa school. Pero babalik pa daw sila kasi meron pa daw siyang klase mamaya na naiwan. Ah, maraming maraming salamat sa mga customer namin na mga nandito at kumakain sa Raisin Eatery. Salamat sa inyong lahat. May mga bagong dating rin kami na customer.
Diyan sila nakaparking sa gilid, simula rito hanggang dun, papunta dun sa may kay Idol, at saka rito sa kabila, papunta doon hanggang dun sa may Alibay. Dito sila nagpa-park sa gilid at naglalakad na lang sila para kumain. Pero may parking din naman kami, yung lagi kong chinecheck kapag ka umaga kung bukas yung ilaw. Shoutout nga pala sa mga suki namin na taga Meralco. Sobrang tagal na nilang kumakain dito sa Reysan Eatery. Shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pagtangkilik dito sa Reysan Eatery. Sabi nyo nga, kaya nyo gusto rito ay mabilis, convenient, saka stop and go lang kayo. Kaya dito kayo madalas kumakain. Tsaka syempre yung mga luto namin ay lutong bahay.
Ang specialty
Specialty pa rin namin ay ang papaitang baka, tsaka inihaw na liempo.
dinuguan. Salamat talaga dahil sa inyo ay
May liwanag ang buhay.
wala lang, may segue lang.
Oo, kalimutan nyo na yon. Kahit yung mga single na mga taga rito, tsaka nga pala dun sa papaalis na, na truck na nagpark dito sa may kabila.
May customer pa rin namin na
Shoutout sa iyo, kuya. Dumating din yung aming suki na lagi nagpapabalot. Tauhan niya tayo ni Marie sa kabila din. Shoutout sa iyo, kuya, na nakapark sa kabila pero customer namin, tumawid pa siya para kumain. Sige kuya, ingat. At maraming maraming salamat. Bali dalawang truck sila, ito pa yung isa. Si kuya, ingat kayo sa biyahe nyo ha. Shoutout din sa iyo, kuya. Maraming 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 salamat sa walang sawa at patuloy niyo pagtangkilik sa amin sa Reysan Eatery.
ito
Tunay na na-appreciate namin yon.
Alam nyo ba, sa dami ng customer namin, hindi ko sila kilala. Pero mas kilala pa sila ng mga tindera ko.
Kaya kahit matagal na namin silang customer, hindi kasi ako palatandaan mga customer namin.
Ay, pero
Pero ganun pa man, maraming maraming salamat pa rin at ingat sa biyahe.
eto
Ito si Kuya, magpapa-shoutout daw siya. Si Kuya, shoutout ka na sa asawa mo.
Shoutout pala sa asawa ko. I love you. <laughs> Yo, shoutout pala sa asawa ko.
Oh.
<laughs>
Hello. Oh, shoutout ka. Oh, shoutout ka kami. Basta ko yan, sarap ng pagkain nyo.
Thank you.
Oo nga po, the best.
At meron pa kami isang customer dito na magsha-shoutout din daw at isa-shoutout daw niya yung asawa niya. Si Kuya, shoutout mo na yung asawa mo.
Shoutout po sa asawa ko.
Ngayon nga eh, bumalik ako rito sa kaha. Salamat nga pala sa nagdala ng lagi kong iniinom, yung ihi ng elepante. Alam mo na, para kidney. Kidney lover tayo para healthy lagi yung kidney natin. O, so yun lang mga kasarap. Maraming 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 po salamat. Bye-bye!